Ang banal na kasulatan na i-share ko sa inyo today, mga kapatid ko sa pananampalataya, ay manggagaling sa Kawikaan chapter 18 verse 10. Ang Panginoon ay katulad ng turing matibay, kanlungan ng mga matuwid sa oras ng panganib. Ang ganda, di ba? Kanlungan siya ng mga matutuwid. Ibig sabihin ba, pag hindi ka matuwid, di bye-bye. <laughs> Ang pangalan ng Panginoon, actually, anong naiisip mo, mga kapatid ko sa pananampalataya, pag naisip mo yung pangalan ng Panginoon? Naisip mo na ba na ang kahulugan ng iyong pangalan? Yung pangalan natin, mga pangalan natin may kahulugan yan eh. Kung inyong marapatin at alamin, may kahulugan na yata lahat ng... Kaya pinangalanan tayo kasi may kahulugan yun. Sa akin, alam ko lang ang kahulugan eh. Oo, saka ko na-share sa inyo. Ang kahulugan ng isang pangalan ay mas mahalaga sa ilang kultura kaysa sa iba. Sa banal na kasulatan, ang kahulugan ng isang pangalan ay maaaring magsabi sa iyo ng marami tungkol sa isang partikular na tao o ang katangian ng taong iyon. Gayon din, ang pangalan ng Panginoon ay hindi lamang isang karaniwang pangalan. Ang pangalan ng Panginoon ay naglalayong dalhin ang magkakakilanlan, katangian at mga pagkilos ng Diyos. Sa mga sinasabi sa atin ng kasulatan na tumawag sa pangalan ng Panginoon bilang paraan ng pagtulong at kaaliwan. Sinasabi sa atin ng pangalan ng Diyos kung sino siya. Siya ang Diyos, ang may likha at tagapagpamahala ng lahat ng bagay sa lupa. Siya ang higit sa lahat ng bagay sa buong mundo. Ibig sabihin, siya rin ay mas makapangyarihan at mas matalino kaysa sa iba. Wala lang tatalino sa Panginoon. Wala. <laughs> Kung sabihin, hindi ka agree dun. <laughs> Wala lang mas talino dun, mga kapatid ko sa pananampalataya. Si Lord lang. Si Lord lang ang... Kaya nga siyang may likha sa atin eh, kasi siya yung pinakamatalino. Sinasabi rin sa atin ng pangalan ng Diyos ang tungkol sa kanyang katangian. Nalaman natin sa banal na kasulatan na ang Diyos ay tapat, maawain, mapagmahal, at malakas ang kanyang presensya ay isang lugar ng proteksyon para sa mga sumusunod sa Kanya. So, anong naisip nyo? <laughs> Pag hindi ka sumusunod sa Kanya, siyempre, Sino ka? Ano ka? Alam mo na yun. <laughs> Ang pangalan ni Yahweh ay matibay na tanggulan, kanlungan ng matuwid mula sa kapahamakan. Yan yung nasasabi sa Kawikaan na chapter 18 verse 10. So, sinasabi rin sa atin ng pangalan ng Diyos ang tungkol sa kanyang mga pagkilos. Sinasagip at inililigtas niya ang kanyang mga anak. Siya ay nakikipaglaban para sa mahihina at siya ay nagbibigay para sa nangangailangan. Ang lahat ng mabubuting katangiang ito ay nakabalot sa pangalan ng Panginoon. Kapag tinatawag natin ang kanyang pangalan, tayo ay nagtitiwala at naniniwala na ang Diyos ay ang sinasabi niya na kung sino siya. Anong iba pang mga katangian ng karakter ng Diyos ang naiisip mo kapag iniisip mo siya? Kapag iniisip mo yung Panginoon, ano yung mga naiisip mo na patungkol sa karakter ng Panginoon? Marami, no? Di ba? Maglaan ng sandali upang pasalamatan siya. Guys, kahit ilang ano lang, mahaba na siguro mga kung 1 minute na pag tumigil ka saglit para pasalamatan yung Panginoon, laking bagay yun. Kahit seconds lang, basta magpasalamat ka palagi sa Panginoon. Pasalamatan siya para sa kung sino siya at lahat ng ginawa niya para sa iyo. Laging mabuti ang tumakbo sa Diyos. Tandaan niyo yan. Tumakbo ka lang sa Kanya. Pag nahihirapan ka sa buhay, nasasaktan ka na, or ang daming problema, tumakbo ka lang sa Panginoon. Siya yung mabuting takbuhan natin. Siya ay isang ligtas na lugar. Tandaan niyo yan, mga kapatid ko sa pananampalataya. Napakaligtas mo na pagka tinawag mo yung Panginoon. Andyan lang yung pagsubok sa buhay natin, hindi talaga yan mawawala. Kasama yan sa ating pang-araw-araw na buhay. Nasa sayo lang yun talaga na susuko ka ba. So, ang katangian ng Diyos sa pamamagitan ng pagmamalasakit sa iba. Kung mahalaga sila sa Diyos, mahalaga sila sa iyo. Tandaan niyo yan.
Manalangin tayo, mga kapatid ko sa pananampalataya. O Diyos, ako ay lubos na nagpapasalamat na alam niyo ang lahat ng aking pinagdadaraanan. Ngayon, gusto kong tumakbo muna sa iyo bago ang lahat. Ikaw lamang ang pinagmumulan ng aking lakas. Ikaw lamang ang may hawak ng lahat ng aking kailangan. Kaya narito ako, kailangan ko ang iyong tulong. Pakiusap, ako ay iligtas. Sa ngalan ni Jesus. Amen, Lord. Maraming salamat po, Panginoon. Maraming maraming salamat. Ikaw lang ang aking takbuhan, wala nang iba. Sa iyo ko inaasa lahat. Sa iyo ko hinihingi ng tulong ng lahat. Sa iyo lang ako tatakbo, wala na akong takbuhang iba. Sa ngalan po ng inyong anak, bugtong na anak na si Jesus. Maraming maraming salamat po. Nandiyan kayo palagi. Amen.